Hi class! Good morning! Ako nga pala si Teacher Jen. Ako ang inyong guro para sa araw na ito. Atin pong tatalakayin ang Module fifteen tungkol sa komunikasyon sa digital na panahon. Pero bago po tayo mag-umpisa, tayo po muna ay manalangin. Sinong pwedeng mag-lead ng ating prayer? Ana? Tayo po ay magsiyuko. Amang Diyos, maraming salamat po sa panibagong araw at pagkakataong matuto. Gabayan niyo po kami sa aming online class ngayon. Buksan niyo ang aming isipan upang maunawaan ang mga aralin at aming mga puso upang maging masipag, magalang at mapagkumbaba. Pagpalain niyo po ang aming mga guro na nagtuturo ng buong tiyaga at ang aming mga magulang na patuloy sumusuporta. Ilayo niyo po kami sa anumang abala, sakit, kapahamakan. Naway maging makabuluhan at maayos ang aming pag-aaral. Lahat ng ito ay dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. So, maaari na po tayo magsiupo muli. So, sa umpisa po ay gagawin muna natin ang panimulang laro. Karagdagang puntos ito sa mga may tamang sagot. So, meron bang gustong uh, sumagot sa unang larawan na ito? Ayan. Punuin nyo lamang po ang letra. Ayan, sa mga missing letters dyan, yung mga blanco. Ang clue po ay ito ay mabango. Maraming iba't ibang disenyo. Kadalasang gamit ng magkasintahan. So, may nakakaalala po ba or may nakagamit na nito? Yes, Eric. Tama, stationery. So, ginagamit po yan dati. Na, naalala ko noon class, no, nung high school ako. Pag meron kang crush or meron kang nagugustuhan doon sa loob ng klase nyo, yan yung ginagamit para makipag-usap ka doon sa taong gusto mo dahil nahihiya ka ng personal. So, yan yung way nila para masabi nila yung gusto nilang sabihin. Next. Ayan class, sino makakahula niyan? Ang clue ay kailangan ng card or maraming barya upang magamit ito. Yes, Jessie. Tama, payphone. Ayan po dati makakita kayo niyan sa bawat kanto or marami niyan sa labas. Uh, usually ginagamitan niya ng mamiso or limang piso, mga barya po para makatawag ka sa gusto mong tawagan kasi hindi pa uso nung unang panahon or nung uh, kabataan ko, hindi pa uso yung cellphone. So, yan yung pinaka-way nila para matawagan nila yung kanilang mga mahal sa buhay or merong emergency. Ayan, payphone po. Kasi hindi naman po lahat eh afford magbayad ng monthly na uh, landline or telepono sa kanilang mga tahanan. So, yan po yung ginagamit. Parang three pesos yata yung una mong ihulog para makagamit ka niyan. Next, meron bang gustong sumubok? Ang clue po, nakakatanggap lamang ng mensahe. Wala itong outbound. So, wala kang chance na makapag-reply. Mayroon itong operator upang tumanggap ng mensahe. Ano ito?
Yes. Pager, tama. Okay, last, uh, last <laughs> game na yata ito. So, ayan, uh, ginagamit siya para makasagap ng balita sa iba't ibang parte ng ating bansa or even sa, sa ibang bansa or sa ibang lugar. Ano ang tawag dito? Yes, Cheryl. Periodiko. Tama. Dati, uh, hindi pa uso yung Facebook, hindi pa uso yung YouTube, hindi pa uso yung Twitter. Ayan yung binibili ng mga tatay natin para makasagap sila ng bagong balita. So, nagiging updated tayo sa mga nangyayari sa paligid natin dahil sa periodiko or dyaryo. Oh, meron pa palang isa. So, meron ba gustong sumubok? Yes, Abby. Tama, landline. So, ayan yung sinasabi ko kanina na kung wala kang landline, ay payphone yung ginagamit. So, ito po yung landline, yung meron itong monthly na binabayaran at meron ito sa kanilang mga tahanan or even sa mga business. Yan, ginagamit po kasi wala pa nga pong cellphone before. Next, meron pa ba? Ayan, wala na. So, para po sa ating panimula, sa, kasalus- sa kasalukuyang panahon, ang komunikasyon ay mabilis na umuunlad kasabay ng teknolohiya. Ang radyo, telebisyon, video conferencing at social media ay naging pangunahing kasangkapan sa pagpapahayag ng impormasyon at sa pakikisalamuha sa pamamagitan ng module na ito. Mauunawaan ng mga mag-aaral ang epektibong paggamit ng mga makabagong media upang mapabuti ang kanilang kakayahan sa komunikasyon. So ano nga ba ang layunin ng module na ito? Sa pagtatapos ng module na ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang mauunawaan ang papel ng radyo, telebisyon sa ating komunikasyon. Matututunan ang mga paraan sa paggamit ng video conferencing, social media at bilang daluyan ng impormasyon. Magagamit ng tama ang mga digital na plataporma upang mapalawak ang kaalaman at pakikipag-ugnayan sa iba. So ayan, nakikita po natin, ito po yung telebisyon. Ayan po ang itsura ng mga television before, bago pa nauso yung mga flat screen or yung mga L E D T V or smart T V. So yan po yung mga, hindi ko alam kung naabutan ninyo sa age ninyo, no? Pero ganyan po yung itsura ng mga T V before, mga nineties or early two thousand po. Ito rin naman po yung tinatawag na radyo. So before pa nauso yung mga Spotify, YouTube, ito po yung ginagamit ng mga tatay at nanay natin para makapakinig ng mga paborito nilang music at ng balita na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Ang radyo at telebisyon ay matagal nang ginagamit bilang pangunahing media ng komunikasyon. Ang mga ito ay nagbibigay ng real-time na impormasyon, balita at libangan sa masa. Ayun, as I mentioned nga kanina, Pwede ka dyan makapanginig, makapakinig ng mga musika na gusto mong mapakinggan. Meron dyan mga piniplay yung mga D J, no, para, uh, mar-, mapakinggan natin yung mga nauuso or yung mga, uh, lumang kanta. Pwede ring mag-request, may mga tumatawag dyan upang makapag-request ng kanilang mga paboritong kanta. Sa telebisyon naman, ma-, pwede tayong makapanood dyan ng mga, uh, game show, pwede rin makapanood dyan ng mga balita na malaman natin kung ano yung nangyayari sa ating paligid. So, next. Teknik sa mabisang pagtatanghal sa radyo at telebisyon. So, ito daw yung mga paraan para sa mabisang, ah, pagtatanghal sa radyo at telebisyon. Una, malinaw na paghahatid ng mensahe, gumamit ng tamang tono, diin at bilis ng pagsasalita. Siyempre nga naman kung D J ka or, ah, reporter ka sa telebisyon, um, nararapat lamang, no, na malinaw yung ibinabalita mo or yung mensaheng ipinapahayag mo sa mga tao. Kasi hindi lang naman isang audience mo dyan, kundi marami at iba't ibang lugar. Pangalawa, paggamit ng epektibong visual at audio elements sa telebisyon, mahalaga ang tamang ilaw, ekspresyon at visual na presentasyon. Siyempre, dapat klarong nakikita yung mukha ng nagbabalita kasi magdepend din sila sa facial expression mo. So, kung masaya yung ibinabalita mo, dapat nakikita rin sa mukha mo na masaya yung ipinaba-, ibinabahagi mo. So, kung malungkot, makikita rin nila sa facial expression mo na malungkot or, ah, nakakabigla ang binabalita mo. Pangatlo, interaktibong pagtatalakay. Hikayatin ang pakikilahok ng mga tagapakinig sa pamamagitan ng pagtanong at opinyon. So, syempre, kapag ka, ah, nakikinig ka sa mga balita, di ba, nagkakaroon kayo ng, ah, conversation ng mga kausap mo or kasama mong manood doon sa, ah, telebisyon or kasama mong makinig doon sa radyo. Paghahanda ng script, outline. Siguraduhin maayos ang daloy ng programa upang maiwasan ang hindi kinakailangang pag-uulit o pagkalito. So, dapat daw well-prepared ka, ready ka, at, ah, naka-format na yung pagkakasunod-sunod ng, ah, kailangan mong ibalita or iparating doon sa mga tao. Next. Kahalagahan ng radyo at telebisyon. Ano nga ba ang kahalagahan ng telebisyon at radyo sa atin? So una, mabilis na pagpapalaganap ng impormasyon. Isa sa pinakamabilis na paraan upang maipaabot sa maraming tao ang isang balita. Diba sa, sa T V, minsan nanonood tayo, biglang may flash news. Kasi may nangyaring, ah, ah, isang malaking pangyayari na kailangan uh, maging aware ang bawat Pilipino. Like for example, tungkol sa COVID. So ayun, uh, ang balita uh, or panonood ng balita ang pinakamabilis na paraan para malaman natin kung ano yung nangyayari sa paligid natin. Pangalawa, nagbibigay ng edukasyon at aliwan maliban sa pagbibigay ng impormasyon. Ang mga programa sa radyo at television ay nagbibigay din ng aliw. Tama, di ba? Pag nanonood tayo ng mga Family Feud or yung mga Showtime, Eat Bulaga, di ba? Na we, we or na naaaliw tayo sa mga artista or sa mga entertainer na nakikita natin sa T V or napapakinggan natin sa radyo. Next. Ayan, ito, nagpapalawak ng kamalaya, kamalayan, tumutulong sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa kasalukuyang isyu ng lipunan. Tulad nga po nung dokumentaryo ni Kara David, no? Ewan ko kung aware kayo or napapanood niyan, yung Eyewitness or Reporter's Notebook, pinapakita dyan yung mga totoong sitwasyon ng mga kabataan, no? At saka ng mga bawat pamilya. Minsan yung nasa liblib pa na lugar, hindi na tayo aware dun, hindi natin alam yun, pero naibabahagi niya yung kwento ng mga taong ito. Like yung paghihirap ng mga magsasaka, or buhay ng mga Aeta, or buhay ng mga mangyan. Dito, sa paraan, sa paraan nila, na ipapakita nila yung mga gantong bagay sa atin na hindi tayo uh, aware o hindi natin usual na nakikita sa araw-araw. So, para sa ating aralin two, video conferencing at social media communication. A. Kahulugan ng video conferencing at social media communication. Video conferencing, isang paraan ng komunikasyon gamit ang video, audio upang makapag-usap sa mga tao sa iba't ibang lokasyon at sa real time. So, yung video conferencing, katulad po yan ng Zoom or ng G-Class, di ba? Ginagamit po natin yan para po tayo ay makapagklase or uh, makapagtalakayan. Sorry. <laughs> Sa, sa pangalawa naman po, social media communication, pakikisalamuha at pagpapahayag ng impormasyon gamit ang mga online platform tulad ng Facebook, Twitter, Instagram at TikTok. So, di ba? Social media communication, dyan natin na uh, nakikita yung mga friends natin, nakakamusta natin through Messenger, nakaka, uh, nakikita natin or nagiging updated tayo sa buhay nila dahil sa nakikita natin sa mga post nila, sa mga account nila like Twitter, uh, TikTok, di ba? Facebook. Sunod po, teknik sa mabisang paggamit ng video conferencing. Una, pagsisiguro na maayos na koneksyon sa internet upang maiwasan ang pagkaantala ng komunikasyon. Siyempre nga naman, di ba, kailangan sure na maayos yung uh, wifi or data. Kasi kung free data lang, hindi naman magagamit ang video conferencing kasi kailangan yan ng maayos na koneksyon para maayos din kayong makapag-usap, hindi maging lag, hindi maging choppy. At maging malinaw yung video.
Pangalawa, paggamit ng profesional na wika at itsura. Iwasan ang paggamit ng di formal na wika at tiyaking angkop ang pananamit, lalo na sa formal na pagpupulong. Yes, kunwari na lang ay nasa isa kang, ah, interview, job interview. Siyempre, kailangan formal naman yung damit mo or kunwari nasa loob ka ng klase natin, siyempre ma-, ah, dapat naman presentable pa rin kahit online lang yan. Pangatlo, pakikilahok sa talakayan, gumamit ng tamang body language at tiyaking nakatutok sa usapan. Yon, katulad nga ng sabi ko, pag may klase tayo, di ba, sana naman hindi nakahiga or hindi naman mukhang bagong gising, kahit pa paano mag-ayos pa rin, kahit ito ay isang online class lamang. Pang-apat, paggamit ng mabisang visual aids, gumamit ng presentasyon o iba pang visual upang mas mapadali ang pagpapaliwanag. So katulad nga nitong P P T, no? Dati kasi blackboard or whiteboard ang ginagamit. So ngayon, ah, P P T, ayan, siguraduhin na malinaw at maayos yung bawat detalye na nilalagay natin para mas madaling maintindihan or mabalikan ng mga estudyante. Next, teknik sa epektibong social media communication. Una dyan, gumamit ng tama at wastong wika, iwasan ang maling impormasyon at tiyakin na malinaw ang nais ipahayag. So yun nga, iwasan natin makapagbitaw ng mga pangit na salita, no? Lalo na sa, um, Facebook, kasi marami nakakita niyan, hindi lamang matatanda, kundi mga kabataan. Pangalawa, maging responsable sa pagbabahagi ng impormasyon, siguraduhin totoo at kapaki-pakinabang ang mga binabahagi sa social media. Iwasan ang fake news. Huwag tayong basta-basta mag-share ng mga bagay na hindi tayo sigurado sa source, kasi maaaring nagpapakalat lamang tayo ng chismis. Pangatlo, makisangkot at maging aktibo, makil-, makilahok sa makabuluhang diskusyon at gamitin ang social media sa positibong paraan. Tama kung may mga nababasa tayo, di ba, na, ah, mga bagay na alam naman natin yung katotohanan. Pwede tayong mag-comment dyan, i-share natin yung ating kaalaman para makadagdag din sa kaalaman ng iba. So, iwasan natin mag-share ng mga pangit na salita or mga bagay na hindi naman totoo, no? Pang-apat, pag-iingat sa online interaction. Iwasan ang mga maling gawain tulad ng cyberbullying at pagpapakalat ng pekeng balita. Ayun, just katulad nga ng sinabi ko kanina, iwasan mag-share ng fake news. Kung hindi kayo sure doon sa nakita nyo or nabasa ninyo, huwag nyong basta-basta i-share para naman hindi na tayo makadagdag doon sa mga taong, ah, makapag-post lang ng kung ano-ano. So, ayun, uh, umiwas din sa cyberbullying, no? Di ba yung minsan may mga nag-aaway-away na dyan sa comment section. Huwag na tayong makisali sa mga ganyan.
Kasi it's just a waste of time. So, sunod po, kahalagahan ng video conferencing at social media communication. Una dyan, ano nga ba ang mga kahalagahan ng uh, video conferencing at social media communication? Una dyan, nagpapabilis ng komunikasyon. Nagbibigay daan sa agarang pag-uusap at pagpapalitan ng idea. Dati, ang mga O F W, uh, kailangan nila magantay ng pitong araw para ma-receive yung sulat or yung gusto nilang iparating sa kanilang mga pamilya. Ngayon po, isang click <laughs> lang or pindutin mo lang yung pangalan nung nasa friends list mo or yung pangalan ng nanay mo or ng jowa mo or ng kapatid mo. Ayun lang, makikita mo na sila. So, ganun nakabilis. Dati, ang O F W kailangan pang bumili ng card para lang makatawag sa kanilang mga mahal sa buhay. So, ngayon, makakonect ka lang sa wifi, makikita mo na sila. Diba? Ganun na. Ganun na ka-high-tech at ganun na kabilis. Pangalawa, nagpapalawak ng koneksyon. Tinutulungan ng mga tao na makipag-ugnayan sa iba kahit nasa malayong lugar. Ayun nga, di ba? Kahit na nasa U S pa yan, nasa Saudi pa yan, nasa probinsya pa yan, as long as meron kang cellphone at wifi or data, mabilis mo na silang makakausap or maipapabalita or maipaparating yung gusto mong sabihin. Pangatlo, nagpapalakas ng kaalaman at pakikilahok. Ginagamit sa edukasyon, negosyo at personal na pakikipag-ugnayan upang mapalawak ang kaalaman at pakikilahok sa iba't ibang aktibidad. Totoo yun, no, sa negosyo, di ba? Ang dami na ngayon nag-online selling. Katulad na lamang sa Shopee, marami yan natutulungan yung app na yan, di ba? Maraming mga business or uh, produkto silang ibinebenta dyan. Ganon din sa Facebook, nakakapag-live selling sila. Nakakapag-post sila ng mga uh, pre-love items or ng mga bagay na hindi na nila kailangan. So, madali lang makakuha ng customer kasi nga lahat nasa online na. Hindi katulad dati, kailangan mo pang magtayo ng uh, pwesto or lagayan ng mga paninda mo para maipaalam sa mga tao na nagbebenta ka ng ganyan or nagbebenta ka ng ganito. Ngayon, i-post mo, i-post mo lang din sa social media mo, malalaman na ng mga tao yung uh, produkto mo. Sunod po, ayan, nasa trivia na tayo. So, alam nyo ba na mahigit four point eight bilyong tao sa buong mundo ang aktibong gumagamit ng social media noong twenty twenty-three yan, ha? Ayon sa mga ulat na nagpapakita kung gaano kalawak ang epekto ng digital na komunikasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. So, ayun nga, edukasyon. Ayon sa UNESCO, tumaas ng mahigit ninety percent ang paggamit ng online learning platforms noong pandemya na nagpapatunay na ang digital na komunikasyon ay naging mahalaga sa pagpapatuloy ng edukasyon. Yun nga, nung COVID days or nung COVID years, nung COVID time. Diba? Uh, bawal tayong magdikit-dikit, bawal tayong mag, uh, sama-sama or magpulong-pulong basta-basta kasi nga kailangan natin ng distancing. So napakalaking uh, naging part ng, um, video conferencing o ng social media communication sa pangyayaring iyon. Kasi kung wala nun, matagal na panahon na, uh, hindi makakapag-aral ang mga estudyante or hindi makakapag-usap ang mga tao. So napakalaking bagay po ng mga time na yon ang social media. Sa negosyo naman, eighty-six percent ng mga kumpanya ang gumagamit ng email bilang pangunahing paraan ng komunikasyon sa loob ng organisasyon ayon sa ulat mula sa Statista. So, di ba, yun nga sa email, Gmail, ang dami ng ways eh, para uh, sa Messenger, uh, marami ng paraan para makipag-communicate ka sa customer or makakuha ka ng customer. So, hindi na kailangan ng personal na transaksyon. Kahit online lang, makakabenta na sila or kikita na sila. Personal na ugnayan, halos seventy percent ng kabataan nasa edad eighteen to twenty-nine ay mas pinipiling makipag-ugnayan sa pamamagitan ng text o chat kaysa pagtawag ayon sa, um, ano ba to? Ayon sa research. So, ayun nga, di ba tayo, uh, meron tayong mga tinatawag na G C or group chat. Doon pa lang, di ba, kahit di na tayo magkita-kita, kahit hindi tayo uh, magpuntahan <laughs> sa isang lugar or magsama-sama, doon pa lang nababalitaan na natin yung uh, nangyayari sa bawat isa or nakakapag-share tayo ng mga thoughts or ng experiences or magbahagi ng mga uh, kaalaman, di ba, para magawa ang isang bagay. So, next po. So, para sa ating pagtataya, sagutin ang mga sumusunod na tanong na ito. So, pakisagutan nyo na lang ito mamaya after ng klase natin at ipasa nyo sa ating G-Class. Unang tanong, ano ang kahalagahan ng radyo at T V sa komunikasyon? So, naitalakay po natin yan kanina. So, sagutin po natin yan. Magbig-, pangalawa, magbigay ng tatlong teknik sa mabisang paggamit ng video conferencing at ipaliwanag ang bawat isa. Pangatlo, ano ang mga responsibilidad ng isang individual sa paggamit ng social media? Ano-ano nga ba yan? Pang-apat, paano makakatulong sa edukasyon at negosyo ang video conferencing? O, natalakay din po natin yan kanina. Panglima, magbigay ng isang sitwasyon kung saan nagamit mo ng epektibo ang social media communication. So, i-share niyo po yung experience ninyo, no? Kung saan ninyo pinaka, uh, nagamit ng maganda ang social media communication. Next po. So, uh, class, inaasahan kong masasagot po ninyo ng tama ang aking mga katanungan. Uh, diyan ko malalaman kung talagang nakinig kayo sa aking klase, no? So, uh, konklusyon, ang digital na panahon ay nagbibigay ng mas mabilis at epektibong paraan ng komunikasyon sa pamamagitan ng radyo, telebisyon, video conferencing at social media. Ang tamang paggamit ng mga ito ay may malaking epekto sa ating personal na buhay.
Edukasyon at propesyonal na aspeto. Ang pagiging responsable at epektibo sa paggamit ng digital na media ay susi sa mas matagumpay at makabuluhang komunikasyon. So, uh, sa napag-usapan natin or sa ating talakayan, doon na ipakita na kung gaano ka-useful ang uh, social media or ang video conferencing sa ating buhay ngayon. Hindi lamang sa personal na buhay, hindi lamang sa uh, sa pagkakaroon ng uh, klase or online class, nagamit din ito sa negosyo, uh, nagamit din sa pagsagap ng mga balita sa iba't ibang panig ng mundo, at um, pag-express na rin, no, ng uh, feeling mo or ng opinion mo sa uh, ibang tao. Like pagpo-post mo ng opinion mo, katulad nung uh, nagdaan na halalan, oh, di ba? Next. Meron pa ba? Ayan po, dyan na po <laughs> nagtatapos ang ating klase. Medyo parang gusto ko pa eh, kaso uh, baka inaantok na kayo. So muli po, ako si Teacher Jenny. Naway marami kayong natutunan sa ating klase at sana ay uh, nag-enjoy kayo sa ating klase. Kasi mahalaga na hindi lang kayo natututo, kundi nag-e-enjoy din kayo sa loob ng uh, ating classroom, no? Uh, huwag niyo pong kalimutan sagutan ang ating um, um, activity uh, sa module na ito. At uh, maraming salamat po sa inyong partisipasyon at inyong pakikinig. Thank you guys. Good night.